Hi everyone! Again, welcome back dito sa aking YouTube channel. And again, this is Yana. At sa video na ito na naman mga beshi ay utang serye pa rin tayo ha. And ang pag-uusapan natin ay isang bagong-bago na nakita ko sa Google Play Store na kung saan pwede daw tayong makahiram hanggang sixty thousand pesos. At akalain mo, high loans amount nga daw. Pass rate eighty-five percent. Napakabilis nga daw yung pag-process nila ng ating loan application. Titignan natin sa video na ito kung magkano nga ba talaga yung pwedeng mahiram kapag first time nga natin na umutang, kung aabot nga ba talaga ng sixty thousand pesos, kung mabilis nga ba talaga mag-approve ng loan application, at paano nga ba yung interest and processing fees nila. Pero bago ang lahat, panoorin niyo muna ito.
But before anything, subscribe na para makasali sa pa-GCash at cellphone giveaways na mai-announce every twenty-fifth of the month. Mechanics. one. Find the three words in this video. two. I-comment ang three words in order. three. Like this video, subscribe, comment, and share.
Let's get back to the topic again mga beshies. Share ko lang na naman sa inyo itong honest review ko nga kay Peso Kwento Fast Loan. Under na naman ito ng Super Space P H Lending. Okay? So itong loan app na ito, itong si Peso Kwento Fast Loan nga daw, ay merong four point seven star. So kung star ang pagbabasehan, ay parang okay siya. Pero okay nga ba talaga, di ba? Merong two thousand reviews at ten thousand downloads. Merong permission application na naman. At eto na nga agad-agad ang pambungad ng loan app na ito ay pwede nga daw tayong makahiram hanggang sixty thousand pesos. At ayan yung sinasabi ko kanina na high loan amount nga daw, may pass rate na eighty-five percent at review within thirty minutes. Same with other loan app na naman, syempre, na-enter the four-digit verification code. Bali, meron kayong matatanggap sa mobile number nyo na O T P or one-time password, and uh, kailangan nyo mag-create nga ng inyong password. Kapag nasagutan mo daw yung gender, yung birthday, marital status, education, residential address, ay uh, pwede kang makahiram hanggang seven thousand five hundred kasi kung makikita nyo nga dyan sa taas, mayroong seven thousand five hundred na na-unlock. At kapag naglagay nga daw tayo ng ating contact number or personal references, ay ayan na nga, na-unlock na naman natin yung fifteen thousand pesos. So, kailangan nyo lang sagutan yan. Please follow the instruction to complete the identification. Meron nga itong facial verification. So, start detection. And once na nasagutan nyo ang mga ito, ay ma-unlock nga daw natin yung thirty thousand pesos. Kailangan nating mag-upload ng isang valid government I D. At ito nga daw yung I D na tinatanggap nila, yung U M I D, ayan yung passport, T I N, And then driver's license, S S S I D, postal I D, yung voter's I D, P R C I D, G S I S I D, at yung O W A I D. Kung makikita nyo dyan sa taas mga beshies, mai-unlock mga daw natin yung sixty thousand kapag nasagutan nyo pa itong mga sumusunod na pinapasagot nila, di ba? Yung occupation, yung monthly income, yung pay period, yung email, at syempre yung company name, work organization, and employer phone number. Okay? Pag ituloy natin na mag-apply dito kay Peso Kwento, dito nga daw natin matatanggap yung loan proceeds like M. Lhuillier, GCash, Coins, Paymaya, R D Pawn Shop, at GrabPay. Ganun pala yun mga besh, hindi pala aabot ng sixty thousand yung pwedeng mahiram.
If declined sa bank and other loan apps, pwede niyong subukan yung ibang options. See the links sa description at sa comment section below. Click the link and apply. Disclaimer, try or apply at your own risk.
So, ang na-unlock sa akin ay hanggang sixteen thousand kung makikita niyo dyan sa taas. sixteen thousand nga daw yung pwedeng mahiram. Pero ang nilagay ko kasi ay twelve thousand lang dyan sa taas. Ang terms lang ay seven days. Interest ay three thousand six hundred. Actual amount received ay eight thousand four hundred. Repayment amount ay twelve thousand. Eto mga beshi ay isang pautangan online na naman na hindi ko mai-recommend sa inyo, na isang pautangan online na naman na para sa akin hindi ko siya gusto kasi doon sa twelve thousand pesos, ang matatanggap lang ay eight thousand four hundred pesos dahil nga agad-agad meron silang interest na three thousand six hundred pesos at kailangan mong bayaran yung twelve thousand sa loob ng seven days. Okay? Napakalaki po yung interest nila. Saan naman tayo kukuha ng pera na pambayad sa loob lamang ng seven days kasama nga itong napakalaki na interest nila? Okay? And akalain mo sa twelve thousand pesos, ang matatanggap mo lang ay eight thousand four hundred. Sakit sa dibdib kapag ganito yung nagpapautang sa'yo na napakalaki yung interest and processing fees. Pero syempre, option nyo pa rin yan mga beshi. Sana um, napanood nyo nga yung buong video na ito bago nyo i-download itong si Peso Kwento para at least iba magkaroon kayo ng idea kung okay nga ba talaga ito na pwedeng mautangan online. seven days lang po, napaka-short term lang. Kaya paulit-ulit kong sinasabi na nasa sa inyo kung gusto nyong umutang sa ganitong mga loan app. Sana lang kung meron kayong experience sa pautangan na ito, either maganda man yan or hindi, maaring sa collector nila, dito sa app nila mismo, or sa agent nila, sa customer service. Sana po i-comment nyo para mabigyan nga natin ng babala yung mga iba na nagbabalak palang i-download itong si Peso Kwento, okay? Na isang loan app nga na makikita na naman natin sa Google Play Store. At least, diba, nakatulong tayo sa iba na ma-fall nga sa ganitong trap na napakataas yung interest and processing fees. Okay? So, ayan, isang loan app na naman hindi ko mai-recommend sa inyo, pero as usual, nasa sa inyo pa rin yung desisyon kung gusto nyong utangan. Ano sa tingin nyo? Okay nga bang utangan si Peso Kwento or hindi? Sana i-comment nyo nga yan. And uh, syempre, kung naghanap nga kayo ng ibang option na pwedeng mautangan online, meron po tayong link na nilagay sa comment section at sa description below. Pwede nyong i-click yung link na yan at i-explore. Pero disclaimer, based lang ito sa sarili kong experience as a user. Nasa sa inyo pa rin kung gusto nyong subukan or hindi. Ayan, thank you guys for watching. See you on my next video. Bye-bye!
No time to apply for a bank personal cash loan? Yana's here to help you. I assist pre-qualified clients with basic monthly income at least twenty-five thousand per month. Hassle-free at walang fee. Lahat ng process sa bank gagawin. two to five banking days lang approval. Loan up to two million. Email amawanyana at gmail dot com or message my F B page, Yana instaReview. Note, qualifications may vary subject to the bank's terms and policies. Subscribe na para makasali sa pa-GCash at cellphone giveaways na mai-announce every twenty-fifth of the month. Mechanics. one. Find the three words in this video. two. I-comment ang three words in order. three. Like this video, subscribe, comment, and share. If declined sa bank and other loan apps, pwede niyong subukan yung ibang options. See the links sa description at sa comment section below. Click the link and apply. Disclaimer, try or apply at your own risk. Let's get back to the topic.